Noong Abril, mas naramdaman pa sa bansa ang epekto ng El Niño. Sa Cordillera, nakapagtala na ang rehiyon ng 444 million pesos na pinsala. Isa sa mga naapektuhan dito ang bayan ng Mayoyao sa probinsya ng Ifugao na nagdeklara na ng state of calamity noong unang linggo ng Abril ngayong taon.
Gagamitin daw niya yung pondo niya ng calamity for to buy, to procure hose at ibang assistance for them na kung hindi yun daw eh para may paabot yung mga kuan, yung mga patubig doon. Karamihan daw doon eh yung yun nga, yung rain-fed areas.
Pero sa buong bansa, ang probinsya ng Occidental Mindoro ang pinakamalalang nakapagtala ng pinsala na umabot sa 900 million pesos.
May nagbuwis din po ng buhay, may mga nagpakamatay dahil sa sobrang pagkalugi.
Noong April 23, bumisita ang Pangulo sa bayan ng San Jose para tignan ang pinsala ng El Niño sa probinsya.
67% of our land area with standing crops had been affected by the severe drought. 20% had been completely devastated. This resulted to more than 900 million pesos in losses to our farmers and the agricultural sector in our province. Kapag dapa ang magsasaka, dapa po ang aming ekonomiya. Ang aming mga palayan ay tuyo na, pati po ang aming mga ilog. Sana po matulungan nyo kami na maitayo nga, kagaya po ng nasabi nyo kanina, kailangan po namin maayos na irigasyon.
Basta kung ano yung request ninyo, pasabi niyo sa kung meron kami, padadala namin. Kung wala, papakuha pa tayo <laughs> para maibigay sa mga nangangailangan. Alright, pero kaya yan, tamang-tama, nandito si Sec Benhur. Kailangan yung coordination ng national government at saka yung local government eh, kailangan matibay para hindi nag-aantay na matagal, hindi na stock up yung mga tulong na dapat ibigay. So yun ang coordination na gagawin natin sa local government at saka sa national government.
Para maibsan ang epekto ng El Niño, tiniyak ng National Irrigation Administration ang mga proyekto sa probinsya.
Sa NIA po, ang interventions delivered natin ay, of course, bukod dyan sa nakalista dyan, may construction pa po tayo ng concrete canal lining amounting to 189 million. Desilting ng canal lining, of course, ang ginamit natin yung equipment na ng NIA, so yung fuel lang ang ginastusan at 234,000. Yung installation of water pump, ano po, around 95 million po lahat ito. 38 solar powered water pumps and 40 diesel pumps and fuel subsidy.
Ngayong Mayo, pumalo na sa 5.9 billion pesos ang pinsala ng El Niño sa bansa ayon sa Department of Agriculture, pero ayon sa ahensya, aabot na sa 2.18 billion pesos ang ibinigay ng tulong sa mga apektadong magsasaka. Vanessa Bugtong para sa Luzon Headlines.